Zamboanga City? Oh yeah! Isang napakagandang lugar. Kaya halina kayo, samahan nyo kami sa aming biyahe at ipapakita namin sa inyo ang mga lugar na aming nabisita sa lugar na ito dahil nakakamangha ito at sigurado ako na gusto nyo ring puntahan ang mga lugar na ito. Kaya sa videong ito, nais kong ipakita sa inyo ang kagandahan ng lugar. Marami pa kaming gustong puntahan dito, ngunit nagkulang lang kami sa oras dahil may mga marami pa kaming lugar na pupuntahan dito sa Mindanao. Kaya huwag niyong palagpasin ng video na ito dahil minsan lang ito mapupuntahan namin.
Hello guys! Magandang araw sa ating lahat. So nandito na tayo ngayon dito sa Zamboanga City, no? Ito yung pangalawang destinasyon natin dito sa Mindanao, no? At syempre kakasama pa rin natin yung mga kasamahan natin na natutulog, si Motomania at si Motodiving ng Siquijor at of course si Bosti at si Jetli nasa kabilang ano. So nandito kami ngayon dito sa isang magandang hotel, Garden Orchid. Ano pangalan dito?
Garden Orchid Hotel.
Garden Orchid Hotel. Sa araw na ito is may pupuntahan tayo. No, aalamin pa lang natin. So, ayan, napakaganda pala dito sa Zamboanga, guys. Ayan. Sa harap nitong ano namin, nitong hotel namin is yung Zamboanga International Airport at makikita yan pag binuksan ko yung ano na yan. Ito. Ayan. Ayan guys, so. Yan yung Zamboanga International Airport. Ayan, kitang-kita dito. O, di ba? <laughs> Ang ganda dito. Hello guys, matraffic na rin pala dito sa Zamboanga City. Ayan o, tingnan nyo.
Ayan na nga at makikita natin na medyo traffic pero okay lang.
Nandito na kami ngayon dito sa may bandang Paso Nangka, Puso Nangka. Basta, yun na yun. <laughs> Nakalimutan ko yung pangalan. Ay, Google nyo na lang. Ayan, nandito kami para mag-chill. Alright, kasama ko si Jetli, Motomania, and Motodiving. Alright.
At dito nga kami nagpunta dahil sabi nila maganda daw ang lugar na ito at ito na nga, maganda dahil tahimik at makapag-chill ka talaga. At ayan, kakasama natin sila si Ludic Jetli, Motodiving, Motomania at may bisita tayong taga rito na siya ring nag-guide sa amin. At ayan na nga, umorder pa kami ng milk tea. Alright.
Kinabukasan, naghanda na nga kami dahil may pupuntahan daw kaming isang magandang isla.
Hello guys, papunta kami ng Santa Cruz Island. Sabi nila maganda daw doon. White sand. Kasama din natin yung buong team ng Q815, Boosty, Motomania, Motodiving, and of course Jetly. At may kasama tayong taga rito. No? At dito yung port nila. Dito kami sasakay papuntang Santa Cruz. So let's go guys. See you there in Santa Cruz Island.
At nandito na nga kami sa Paseo del Mar Port upang dito kami sumakay ng bangka papuntang Santa Cruz Island. At excited na nga ang lahat upang makita ang kagandahan ng isla na yon. Dahil ang sabi nila, mamamangha ka raw sa ganda ng buhangin dahil kulay pink daw ito. At ayan na nga, naglista na kami ng aming pangalan para makasakay na kami ng bangka. Alright. Pero bago kami makaalis, may briefing pala kaya hintay muna kami saglit. Alright.
Can, anything that is in can, wag lang alcoholic. Yung mga soft drinks, soft drinks, Sprite, ano man sa lata, alam po yun. It takes 1 month, mabubulok lang yan.
Ha?
Mabubulok yun sila. Yung mga wrapping foil, yan, mabubulok, alam yan.
Yeah, ako.
Ayan na guys, sasakay na kami ng bangka. Alright, tara, let's go. Excited.
At last, sasakay na kami ng bangka. At excited na. Let's go!
Sakay na kayo.
Sorry, boss.
Si Manghod.
At ito na nga ang bangka na sasakyan namin. Oh yeah, parang exciting ito.
Umandar na yung bangka. Maalis na kami. Alright. Bossy.
At ayun na nga, paalis na kami at excited na ang lahat. Ayan si Busti. At ayan yung dalawang kasama namin dito. At ito yung galit. Ayan oh. Ayan yung galit. Oh, ayan, galit siya. <laughs> Haha, pero okay lang. Tuloy tayo sa biyahe. Alright, let's go! Alright, malapit na kami sa isla guys. Ayan na nga. Ang ganda. Halaka. Sheesh.
Oh, pinatay na yung makina. Ibig sabihin, bababa na kami. Ayan, ang puti na nga ng buhangin, no? Makikita natin. At may sumasalubong para, hindi sa amin, sinasalubong yung bangka para hawakan. Alright, excited na. Ayan si Busti. Siya yung nauna. Sinundan ng galit na tao na si Moto Diving. Yung kamay ko pa nakita, oh. Ayan. Hey, baba na nga tayo.
Ano mo? Kuya, magkano yung ano kuya per person dito kuya? Ay, interview na ako si kuya. Kuya, pwede kita matanong? Saglit. Ah, Muslim.
So, dahil mukhang curious si Jet Li sa island na ito, hindi nakapagtiis at tinanong yung bangkero. At ayan, bababa na ako.
At ayan na nga guys, nandito na tayo sa Santa Cruz Island at napakagandang island nga pala to dito sa Zamboanga, no?
Excited na ako dito. Halaka! Kayo ba excited na rin? Puntahan nyo rin yung lugar na ito.
Hindi ko akalain na may ganito pala na malapit lang sa Zamboanga City.
Hindi nga tayo nagkakamali sa ating mga naririnig patungkol sa isla na ito.
Sumakay tayo ng bangka ng mga 15 minutes at tayo'y nakarating dito.
Nasabi nila ang puputi ng buhangin.
At ayan na nga, ipapakita ko sa inyo yung buhangin dito na sabi nila na kulay puti daw at may halong pink color. So ito guys, oh, ayan oh. Ayan oh. Ay, ilalapit ko yung camera at ipapakita ko sa inyo.
Ayan na nga guys, at makikita natin na may halo talagang pink yung buhangin dito.
Guys, may halo ngang pink. Totoo nga pala yung sinasabi nila. At ang ganda ng dagat. Ayan, ang puti ng buhangin, ang sarap dito. At hindi lang yan, para mag-enjoy talaga kayo sa videong ito, ay ipapakita ko sa inyo ang ganda ng Santa Cruz Island dito sa Zamboanga City. So ayan, ito na.
Creo que tengo que confesar que no sé si pueda aguantar las ganas que tengo de tenerte frente a frente, porque sé que esta vez algo es diferente, que la conexión es evidente. Dime cómo se siente saber que estás siempre en mi mente. Oh, quiero verte hoy, me parece que ya es el momento. Si no es esta la ocasión, se nos va la vida en el intento.
Quiero verte hoy. Quiero verte hoy. No sé qué es lo que va a pasar, pero tengo que comprobar que lo que sentimos sí funciona en persona, porque sé que esta vez algo es diferente, que la conexión es
At maliban sa kagandahan na pwede mong makita sa isla na ito, ay makikita mo rin ang kagandahan ng mga gawa ng mga lokal dito, katulad ng mga perlas na kwintas at hikaw at iba pa.
At dito naman banda guys ay pwede kayong bumili ng mga ano to, alahas, mga perlas. Ayan, dito guys, pwede kayo pang pasalubong nyo o gagamitin nyo. Ito yung mga gawa nila, oh. Ang ganda. Original po ba to na perlas?
Cultured pearl po.
Ah, cultured, ano? Ah, cultured pearl. Ito guys, oh. Oh, mabigat guys. Iba yung kapag kapiki at original. Sa tingin mo pa lang, kitang-kita na yung quality. Ayan oh. Black pearl. Ayan. At saka ito. Ayan, magkano ka tong ganito, ma'am?
1.5 po.
1,500 kasama na po tong ayan set. Ang lalaki ng perlas, oh. Dito lang yan sa Santa Cruz Island. Ayan. Marami pa kayong pwedeng mapili dito katulad nito. Hikaw, kwintas, at kung ano-ano pa. Ayan, marami sila. Marami kayong pagpipilian dito. So ayan guys, ikot pa tayo. May sandbar daw dito.
Ito na nga, sumakay na nga kami ng bangka para mapuntahan yung lagoon dahil ang sandbar is mataas pa yung tubig. Kaya tara guys, let's go. Tingnan nga natin ang ganda ng lagoon na sinasabi nila.
At nandito naman tayo para sa lagoon guys. Dito banda, sumakay ulit kami ng bangka para pumunta dito. So maya-maya lang iikutin natin yung lagoon. Tingnan natin kung anong meron doon at saka tayo babalik doon sa Santa Cruz Island. Santa Cruz Island po siguro to dito. Pero kailangan sumakay ng bangka para maikot natin yung lagoon at makikita natin kung ano-anong nandun. So tara, let's go!
At handa na nga ang lahat para sumakay sa bangka para maikot yung lagoon. Excited na rin ang lahat para ikutin yun.
Represents the five major ethnic groups. So before it was five, ngayon maging seven na po yan.
Five major ethnic groups dahil yun po yung mga Subanen, Badjao, Kolibugan, Yakan, and Samal Bangingi. So naging seven na po yan dahil na-add na po yung presence.
At ito na nga guys, nandito na tayo. At ito na nga, ipapakita ko sa inyo ang kagandahan ng lagoon.
Creo que tengo que confesar que no sé si pueda aguantar las ganas que tengo de tenerte frente a frente, porque sé que esta vez algo es diferente, que la conexión es evidente. Dime cómo se siente saber que estás siempre en mi mente. Oh, quiero verte hoy, me parece que ya es el momento. Si no es esta la ocasión, se nos va la vida en el intento. Quiero verte hoy. Quiero verte hoy. No sé qué es lo que va a pasar, pero tengo que comprobar que lo que sentimos sí funciona.
Sadyang napakaganda nga naman ng lagoon, no, di ba? Ayan, makikita natin na kakaibang experience talaga ang pagpunta mo dito. Dahil hindi lang sa pag-iikot ang maganda dito, makikita mo pa rin ang iba't ibang klase ng isda. At masisiyahan ka pa sa mga taong nasa paligid mo.
Tapos na kami sa activity namin dito sa Lagoon. Ayan yung Lagoon area. Alright, napakaganda, napakagandang experience. Dito lang yan sa Santa Cruz Island. Alright, so pabalik na kami sa Zamboanga City. Alright.
So ayan guys, Tapos na tayo sa island hopping sa Santa Cruz.
Thank you.
Tapos na tayo sa pumunta sa Lagoon at ngayon is dito kami kakain ng brunch. Ayan, dito. Titikman namin yung sati dito. Titikman natin. First time ko rin makakain ito. Sikat daw dito sa Zamboanga. And of course, kakasama din natin yung Team Q815, Jetly, Boss Trunks, Moto Diving, and Motomania. So tara guys, baba tayo. Titingnan natin yung sati nila. Tikman natin. Alright. Ah!
Ito na nga guys, yung sate na sinasabi nila. May manok na may maraming sauce at may konting kanin. Ayan guys, makikita natin na sa tingin pa lang ang sarap. Sarap. So tara, at titikman na natin ito. Excited na akong tikman ito kasi first time ko rin makakain ito. Ayan o, nilagyan ni kuya ng sauce yung parang barbecue. Ayan, at tumikim si Lodi Cake Jetly. Ako rin, excited na akong kumain yan. At ayan na nga si Busti, nag-i-enjoy na sa pagkain ng sate. <laughs> Siya yung nauuna sa misa. Alright, yun yung mga order namin. At ayan yung dalawang kasama namin. At ayan yung sa akin. Alright, tara, kain na tayo guys. Woo!
Pass your papers. Kaya sila. Okay na ba?
Sati. Alright.
Kulang pa sila. Okay. Tama na, no? Okay na. Layat ko ganina pagmata na ko alas 8 na, oy.
Wow, dami din
Lang.
Yan, nakadalawa na tayo. Alright. Hello guys. Ito na naman yung isang destinasyon natin dito sa Zamboanga City. Nandito tayo sa Fort Pilar at tayo papasok, tingnan natin sa loob. Papalipad tayo ng drone doon. Alright, let's go. Ang Fort Pilar ay orihinal na tinatawag na Fort San Jose. Ito ay itinayo noong 1635 sa ilalim ng pamumuno ni Kapitan Juan de Chavez. Sa kasalukuyan, ang Fort Pilar ay isang pambansang monumento at isang tanyag na destinasyon ng turista. Ang kuta ay naglalaman ng isang museo na nagpapakita ng kasaysayan ng Zamboanga City at ng mga Espanyol sa Pilipinas. Kaya guys, huwag niyong kalimutan pag pumunta kayo ng Zamboanga City, puntahan ang lugar na ito dahil napakaganda ang kanyang istorya. Sadyang napakaganda nga naman ng Zamboanga City. Maliban sa kanilang mga tourist destination na sarap bisitahin paulit-ulit dahil sa mga magagandang tanawin dito. At hindi lang yan, yung pagkain na hindi ko makakalimutan, ang kanilang special na sati. Kaya maraming salamat sa panonood guys. Sana nagustuhan nyo ang video ito at huwag kalimutang i-like at i-share. At of course, bisitahin nyo na rin ang Zamboanga City.